Ito po yung uh, variegated African talisay po mga guys. So kita niyo po yung mga dahon. So malaki na po siya. So may meron na po siya, may pasunod na pong layer. Ayan po. Ito po mga guys, yung white angel. Ayan. Yung bulaklak po ano, malalaki kumpara po dun sa dwarf pandakake. Ayan po. Baka kailangan nyo po ng white angel. Ito mga guys, uh, variegated gumamela. Ayan po. So dahon pa lang uh, makulay na. Ayan, baka kailangan nyo po. Ayan mga guys. Ito mga guys, yung green dust. Ayan. So ganyan po kaliliit yung dahon. Ayan. Ito po yung bulaklak po ng green dust. Ayan, kung makikita nyo po. Ito po yung ano, yung golden duranta mga guys. Ayan, baka kailangan nyo rin po ng golden duranta. Ayan. Ito rin po yung acalypha. Ayan. Ayan po mga guys, oh. Acalypha. Ayan po. Baka kailangan nyo po mga guys.